Magandang araw! Panibagong kwento nga na naman sa ating mga buhay-buhay. Ako po eto, busy-busy na naman sa pagpapa-order ng ating mini donut. Hindi man nga araw-araw may order, at least ay may na-order pa rin kahit papaano. At dating gawin nga po ay hotcake mix lang po ang ating butter mixture. Siyempre, sa paggagawa ng ating mixture, huwag kakalimutan ng itlog at oil. Dapat nga po ay kahapon pa tong pa-order na to. Yun nga lang may pinuntahan si Motherhood. Kaya naman tinanong ko si customer kung pwede ngayon. Aba, buti na namang mabait, pumayag. Kaya naman, eto, for the go, char. Di man maramihan ang aking pa-order, at least kahit papaano ay nausad pa rin. O diba, sayang din yung kikitain natin, pambili rin natin yun ng itlog at mantika. At i-deliver nga natin to pagkasundo natin ng hapon kay Mickey Boy. At pagkaganto nga ang consistency ay okay na yan. May nababasa nga ako sa mga comment section o sa mga post-post na kung paano daw linisin tong donut maker. Kung hinuhugasan ba daw ba o pinupunasan lang ng tissue. Ay naku po, ay para sa akin na hindi to hinuhugasan. Ano, parang punas-punas lang po to ng tissue, kaya nga non-stick, easy to clean na, ganun. Pero syempre, bago mo itago ay siguraduhin mo malinis na at bago mo gamitin ay punasan mo uli dahil naka-close naman ito. Siguradong hindi na to gagapangan ng ipis or anumang insekto. Delikado pa kasi kung babasain mo dahil baka maging grounded pa at pumutok pa yung mga wiring-wiring pag nabasa kapag ginamit mo uli. Anyways, yung kalahati nga po ng butter mixture natin ay ginawa natin double chocolate nang maiba naman ang flavor natin. Kaya naman, nag-add lang po ako dyan ng cocoa powder. Matagal-tagal na nga rin po ako hindi nakakagawa ng double chocolate kaya naman na-miss ko tong pagmi-mix-mix natin, ganun. Masarap din naman talaga tong butter mixture natin pag hinaluan natin na ibang flavor, kagaya nitong cocoa, pwede ring ube, pwede ring strawberry flavor, kahit anong gusto nyo pwede. At sa paglalagay ko nga po dyan ay syempre tansyameter lang po tayo. Sinet aside ko nga muna natin yung chocolate butter mixture at dahil paluto na ito. At yun nga lang, nagka-problema na naman si Motherhood. Eh bakit dumidikit na naman ang ating mini donut sa ating donut maker? Anong problema? Kahit palagi mo nang ginagawa ay talaga namang hindi mo araw-araw mapaperfect ang isang bagay na ginagawa mo lagi. May kakulitan na talaga tong ating donut maker o sa mixture ko ba ang problema at talaga naman pahirapan pa sa paghila. Kaya naman ayan, nadideform yung ating mini donut nyos ko day. O baka sabihin na naman iba dyan, hindi mo kasi pinirihit ang donut maker mo. Pinipreheat ko po ang donut maker ko every time na ginagamit ko na to at dahil nadala na ako. May topak na lang talaga tong donut maker ko at minsan good mood, minsan bad mood, nyos ko day. Siguro mana sa amo, charot. Pero syempre hindi tayo susuko, magtatry pa rin tayo hanggang sa ma-perfect natin at sayang ating pa-order for today's video. Hindi isang mini donut lang ang magpapatumba kay Motherhood, charot. Dahil nga alam ko na may tira pa to, ay ginamitan ko to ng spatula para naman saidin at makapag-produce pa tayo ng isa. O diba, mindset ba, mindset? Ika nga natin mahihirap ay saidin natin hanggat may masasaid at sayang ang bigas, charot. Last batch na nga to ng plain donut natin dahil mamaya-maya ay magdo-double chocolate na tayo. Tingnan nga natin kung uusbong o aalsa yung ating double chocolate. Anong usbong?
Char. Medyo sad nga si Motherhood dahil kita nyo naman, deform ang ating mini donut. Pero kahit ganyan, eh malalaki naman yan at matataba. Yun nga lang nadideform, tumalsik pa ang isa nyos ko day. At the moment of truthness, eto na ang ating double chocolate. O, diba? Kabado twenty ang motherhood nyo. Kung didikit pa rin siya sa ating donut maker, abangan natin. O, ikaw na nanonood, ano sa hula mo? Perfect ba? O magdidikit pa din? At after one hundred years, eh, eto na ang ating double chocolate. O, kabog ang tataba nila. At in fairness, hindi siya dumikit. Alam nyo guys, kung maaamoy nyo ito niluluto ko, ay talaga naman napakabago ng double chocolate. Siguro dahil na rin doon sa cocoa na ginamit ko kasi medyo pricey siya, ganun. At kahit papaano naman, eh, medyo sumayad na dyan si Motherhood at matataba naman ang ating donut ngayon. O, diba? Hindi na kayo lugi sa sixty-five pesos, eh, may masarap na kayong mini donut na merienda. Anyways nga po, sa mga susunod na araw, eh, ibabalik na natin sa seventy-five pesos ang ating mini donut at hindi na naka-promo. Syempre, hindi na ber months ngayon. Lugi na talaga si Motherhood. Sana po ay maintindihan nyo at gusto ko rin naman kumita. Pero yung lasa naman ay hindi naman nagbago dahil sobrang sarap pa rin. Mag-a-add lang nga lang tayo ng ten pesos. Ay naku, kumakasobra naman to, wagas. Char. Syempre, sino pa bang pupuri ng luto natin? Syempre, tayo-tayo rin. Charot. Gusto ko nga rin gumawa ng ubi mini donut. Kaso sabi ko next time na lang kasi magagahol na ako sa oras at maya-maya ay susunduin ko na si Mickey Boy at kailangan na rin natin i-deliver ito ngayon. May natira pa kasi akong ubi flavor sa rep kaya sabi ko gagamitin ko. Pero siguro sa susunod na mga araw na lang nang maiba naman ang ating vlog-vlog. Hindi yung puro white maya na lang ang nakikita nyo at chocolate. Gawa tayo ubi. Siguro ang sarap nun.